Bawal, mga bagong bawal kay Meta. New rules policy ni Meta, guys, makinig. Number 1, bawal na mag-comment ng sticker at auto-type. Ikaw ang nag-comment, sa'yo babagsak ang ratings. Bawal ang stickers. Number 2, bawal ang flood react sa Reels. And flood reacts po ay basta ka nag-heart or nag-like sa video na di mo pinanood. So, hindi mo pinanood, nag-react ka lang, heart ka lang, hindi po tinapos ang video. Dahil ikaw ang nag-react, ratings mo ang babagsak, hindi ratings nung may-ari ng video. Number 3, bawal count in me or count me in, lalo na sa video, babagsak ang ratings mo. So, bawal yun, guys. Bawal ang follow me back, bawal ang mga thumbs up, ang mga comment na hearts. Okay? Bawal panoorin ang sariling video, yung sinabi ko kanina. Bawal. Kaya pala na-observe ng iba na nagbababa ang kanilang ratings and insights dahil sa pinapanood nila ang sarili nilang videos. Bawal po yun, guys. Fall views po yun. So, ingat sa lahat.